Basta mga idol, no? So ngayon palit tayo ng password sa ating CONVERGE, no, na Wifi six modem na mga idol. Upgrade, upgraded na mga idol ang CONVERGE ngayon, no? Mayroon pang T V box, no? So palit tayo ng password, no? Ang ano nito, naka Skyworth na ito mga idol, no? So same I P address pa rin sila, no, sa dating ano, uh, modem. So ito ay apat na antenna nito mga ngayon, no? Dati kasi dalawa lang. So ngayon apat na, upgraded na mga idol, no? So malakas na talaga siya. So mayroon na tong T V box, no, cable mga kapiso. So lagi na tayo sa kanya sa ating inter, uh, web interface, no? Uh, ganun pa rin, one nine two dot one six eight dot one dot one, no? Kanan yan, Skyworth ang lalabas mga idol, no? Yun, Skyworth. Yan na yung dashboard ng CONVERGE ngayon, no? Ito, Skyworth ang lalabas. So ang kanyang username is user, no? Tapos yung password, user pa rin. Yan, login lang tayo. So ito na yung dashboard na. So palit na tayo ng pas, uh, marami pa akong i-discuss dito mga idol. Uh, ipapakita ko rin sa inyo dito yung Q R scanner, no? So, ipapakita ko sa inyo kung paano ang M A C filtering, no mga idol, no? Susunod video na po, uh, yun na yung gagawin ko, ang M A C filtering. So ipapasok natin yung ating mga M A C address sa ating mga gadget para maiwasan ng mga uh, Q R scanning sa Wi-Fi, no? Kahit alam nila yung ano password, hindi na sila makaka-access dahil ipipilter natin ang lahat ng gadget, no? Sa sunod na video, papaliwanag ko sa inyo. So ngayon gagawin natin, dito muna tayo sa main topic natin, no? Ang magpalit ng Wi-Fi name at saka password, no? So dito tayo sa W LAN ito. W LAN, click nyo lang yan, no? W LAN sa two point four tayo, no? Saka sa five G to five G, same lang din yan ang ano, palitan din ng password yan, no? So dito tayo sa two point four. Yan, dito lang, kiklik nyo lang itong S S I D na ito, yan. Tapos itong tapat, palitan nyo lang to. Pagpalitan yung five G, ganun din ha, password. Yan. So dito na tayo sa two point four. Yan, palitan natin to. Yan. So ang ilalagay ko dito, kayo na bahala sa password nyo, no?
Tapos, confirm na natin, no? Napalitan na natin ang pangalan saka uh, password. Confirm na natin dito. So, ganun lang mga idol, no? Ayan. Ganun lang. Uh, sana huwag kayong kalimutan pag-subscribe sa ating channel, no? Pa-like na rin, no? Tapos, ito na yung dashboard ng Converge Skyworth. So, abangan nyo itong mga sunod na upload ko. Marami pa akong tuturo dito, no? Para maiwasan natin yung ma-hack ang ating modem o router. Check natin dito kung nandito na ba yung ginawa natin na, ayan na, dito na, two point four, no? Ngayon, papalitan din, papalitan ko yung five G, ganun din. Yung five G, yung five G ganun din, no? So, yun na nga mga kapisi, mga idol, no? Uh, napalitan natin yung password, no? Uh, huwag niyong kalimutan pag-subscribe sa ating channel. Sa hindi pa nakasupport, no? Pa-subscribe na rin, no? No? Uh, pa-like na rin sa ating channel kung nag, uh, uh, sa ating video kung nagustuhan nyo, no, mga idol. Pa-share na rin ang ating video, no? Maraming maraming salamat po sa inyong panonood, no? Lalo lalo po sa mga baguhan po sa ating channel. Pa-support na rin mga idol, uh, pa-subscribe na. Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ayan, napalitan na, no? Sa, abangan yung mga sunod nating uh, video dahil marami pa tayong gagawin dito, no? Check lang natin kung nandito na yung ating pangalan, no? Ay, S S I D. Ayan, dyan yung five G. Ayan, connect tayo. At ayan na nga, connected na nga tayo, no? Ayan, no? Ayan, sa five G. So, speed test tayo, no? Speed test tayo. Ayan.
Yan, speed test tayo ha. Yan ang nakukuha natin, no. Naka-wireless yan mga idol, no. Ayan, connected na tayo, no. Abangan nyo yung mga upload ko, no, sa susunod. At marami pa ako ituturo dyan, no. Alright. Ayan, naka-wireless connection ito. Ngayon, ikakabitan ko to ng wired. Yan. Yan ang nakukuha natin, no. So, try tayo. Naka-wired siya. Ayan, nakikita nyo naka-wired, oh. Kung ano makukuha niya, ano, speed. Ayan, oh. Ayan, wired yan connection. So, ang ating server ay sa Cavite. Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga hindi ka man nag-support sa ating channel, pasupport na rin mga idol. Alright, maraming maraming salamat sa inyong lahat, no? Maraming salamat, hanggang abangan nyo na lang ating susunod ng mga videos. Alright, salamat po hanggang sa muli nating pag-upload ng mga videos. Salamat po, bye-bye!